Hello! Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, your Ate Pasyong. So ayan, for today's video, we're going to get the kamote tops. Yan, province life lang. Parang nasa probinsya lang tayo, di ba? We are here in the city, but province feels. Oh, di ba? Parang lang nasa province tayo. So, ayan, mangunguha po tayo dito ng kamote tops and malunggay para ating gugulayin today. Kasi wala naman tayong mga gulay masyado dito. Malunggay at saka kamote tops lang. So, ayan, para tayo makatipid, o di ba? Tipid-tipid muna tayo this time. Mangunguha tayo ng kamote tops. Malapit lang dito sa bahay, sa gilid-gilid lang ng aming bahay. So, marami dito mga kamote tops, kaya madami din naman benefits yung kamote tops, di ba? So, yan, mangunguha tayo dito sa gilid ng aming bahay. So, mga tanim ko din naman yan. So, kaya anytime na kailangan ko maggulay, pagka gusto kong maggulay, ay nag-harvest po ako dito sa gilid ng aming bahay. Ayan. So, ayan po ang aking ginagawa kapag ka wala kaming stocks dito sa ref. Ayan, mangunguha na lang po ako dito sa gilid ng aming bahay ng mga kamote tops at saka malunggay. So this time, ang aming mga tanim dito sa gilid ay malunggay lang tsaka kamote tops. Kasi yung iba ay namamatay na dahil alam nyo naman, ako ay minsan lang nandito sa aming bahay, dito sa city. So kaya pabalik-balik lang ako. Kaya yung mga halaman kong iba ay na-dead ball na siya. So, they are missing in action. So, nawala na. Kaya ito naman yung malunggay, kukunti pa lang yung dahon kasi pinutulan ko siya para magbago yung mga dahon niya at para naman fresh kasi yung una, matanda na yung mga dahon. Kaya pinutol ko para mag ano siya, bagong stem na naman. So, ayan. So, busy-busy muna ako this time kasi mangunguha ako ng malunggay at saka kamote tops para sa ating gulay today. So, ayan. Para lang talagang nasa probinsya ako, di ba? Kita nyo? Pero malapit lang talaga kami sa city. Kaya lang, parang nasa mountain barangays na siya. Pero within, ano lang, 10 minutes from our home, Going to the proper city. So, ayan, malapit lang talaga pero para siyang, kung tingnan mo, parang malayo. Para bang, kung baga nasa bundok na talaga kami, ano, parang nasa province na province na, pero malapit lang talaga kami sa city. So, ayan, ang ginagawa ko ay nang ha-harvest tayo ng mga malunggay para ilagay natin sa ating gulay. Ayan, ayan, ayan. So, that's all for today. Thank you for watching. See you.